Okay, number two, ano po ang tamang approach sa pag-prospect ng mga businessman at businesswoman?
Again, pag when I, when I teach skills, do not just hear it from me. Ako, ang sasabihin ko sa inyo, ano ko eh, uh, personal experience ko.
Yes, sir.
Okay. Pag ako nagpo-prospect ng mga businessman, business people, ganito, let's say sa school, nagkataon sa school, ang mga karamihang classmates ng, ng, ng anak ko, ng children ko, kids, I have two kids, two girls, uh, karamihan ng mga co-parent ko, mga negosyante. Kung hindi man mga negosyante, mga highly professional people like lawyer ng M and M dito sa Philippines, mga ganong katitindi. Vice President ng Banco de Oro, mga big time talaga. O paano ka magpo-prospect pag ganon? Yung isa, importer, exporter ng textiles, mga big time. Siyempre, pagka co-parent, di ba, magre-recruit ako, exchange calling cards, ano sinasabi ko? Well, I'm into, uh, wholesale and retail of food supplements. And I'm the exclusive distributor in the whole Asia and Northern America. My supplier is Nature's Way and D S M of Europe. I have about one hundred branches here in Metro, in the Philippines. And, uh, my main office in is A I C Burgundy Tower. Okay? Pag tinanong, anong ini-import mo? Ito, mga C twenty-four seven supplements, good for ganito, ganyan. Uh, where, where, do you have any other branches? Yes, I have branches in, uh, Dubai, Taiwan, Singapore, Hong Kong, uh, et cetera. So pag kinausap ko, parang nire-represent ko na big time.
Anta, ang taas. Ang taas.
I'm into export and import of natural food supplements. My manufacturer is Nature's Way. My business partner in, the, in, in Europe is D S M. Uh, I'm looking for distributors who would like to become a part of my business. Are you free on Saturday for a meeting?
Grabe.
Tapos pag in-explain ko, di ba networking yan? Yeah, a bit. Kunwari, a bit, a bit pa ako ng konti, networking naman talaga. Nakita nyo kung paano ko ipakita? Nakita nyo kung paano ko i-project yung business? Na pinapakita kong big time. Pa-import, import, export pa ako, retail, wholesale pa ako nalalaman eh. Networker lang naman. Kaya lang ayokong sabihin na networker para makasabay ako dun sa level nila. Because it's the same. Pag sinabi mong import, export, pag sinabi mong retail, wholesale ka ng supplement, totoo, hindi?
Totoo.
Nagsinungaling ba ako? Hindi.
Hindi.
Pag sinabi ko may one hundred branches ako, nagsinungaling ako?
Hindi.
Hindi, kasi ikaw bilang distributor, di ba one hundred ang branches mo?
Correct.
Di ba bilang distributor, one hundred ang B C O mo, kahit, kasi, kasi kahit saang B C O pwede ka mag-network?
Correct.
Di ba totoong meron ka sa Dubai?
Partners. Yes.
Sa AIM Global Management lang ba yon o sa'yo din? So pwede mong sabihin, may branch ako sa Dubai.
Sa'yo. Mm. Correct, correct.
Huwag mong sasabihin, <clears throat> Huwag mong sasabihin may branch ang AIM Global. No, may branch ako. Kasi ang relationship mo sa amin, yeah.
So, iki-claim, iki-claim, i-claim, claim it.
Because ang, re- ang relationship nyo sa management, sa company, partner tayo eh.
Partners. Partners. Oh.
Kaya pwede mong sabihin na may one hundred branches ako.
Correct.
Ang office ko dyan no, sa A I C. Office mo naman talaga eh.
Tama eh.
Tama, mali? In fact, magpapatayo ako ng office ko ngayon dito sa Ortigas.
<laughs>
Hmm.
Alright.
Big time, small time.
Big time.
O, di makukuha mo ngayon yung big time prospect mo.
Tama. Then, sir, wag na wag mong o-ope-, o-opera niya ng one head, no?
Ay, hindi. Pag sinabi magkano investment, fifty-six thousand.
Correct.
Starting.
Starting.
Starting. Totoo yan.
<laughs> Tama eh.
Totoo yan. Alam mo yung malalaki negosyante, operan mo ng eight thousand starting, di maniniwala sa'yo.
Yun.
Minimum sa mga yan, sandaan libo.
Hmm, sorry.
Kaya yung fifty-six, right ng check yun. Madali lang sa kanila yun.
Ah, pagtitripan ka lang, no? Sige na yan.
Yeah. Totoo yan. Kaya nasa level ng understanding ninyo, ng awareness ninyo, ng consciousness nyo, paano aatake ng tama. And how did I, I was able to come up with that? Because based on my experience.
Experience.
Hindi naman yung technique lang na dumating, no. Because of so many years in networking, you learn how to innovate. Paano ka mag-i-invite? O di ganun mo sabihin.
Tsaka direct to the point, pag negosyo.
Direct to the point. Oh, pa-, ako sinasabi ko dati, I'm a distributor of pharma food supplements.
Hmm.
My manufacturer is Nature's Way, based in the States.
Saka wag yung, i-, wag kayong magpa-, magpipresent na napakahaba pag businessman. Ilang minutes, sir?
Oo.
Okay.
fifteen.
fifteen minutes.
On top na yun. fifteen. Dire-, direct to the point.
Saka wag kayong mag, wag kayong magde-demo dyan, ha.
Hindi.
Huwag.
Hindi mo pwedeng tanungin, may pangarap ka ba? Tapos ka ron.
<laughs> Huwag mo ilalatag, ito po ang mga pangarap niyo sa buhay.
Oo.
Magkano? Huwag, ha.
Hindi mo pwedeng yabangan ng kotse yun.
Diretsoan.
Dahil minsan, mas magaganda pa kotse nila.
Oh, huwag mong buangin sa kotse. Kita, pero ang gusto-gusto ng negosyante, kikita siya, magkano kikitain niya, gaano kabilis kitaan, aga, bakit madali ang kitaan.
At makakatulong. Kitaan.
Yun ang mga, yun ang mga, yun ang dapat tandaan niyo, yung bakit siya kikita, paano siya kikita, madali siyang kikita, mabilis siyang kikita. Yun ang gustong-gusto niya marinig. Dapat tas marinig niya yung milyon ang kikitain niya. Yung milyon. Computan niyo ng milyon ang kikitain niya. Yun ang gusto niya. Kasi ang negosyante, sanay yan sa malaking figure.
Oo.
Sanay yan sa milyon.
Sanay sa kitaan.
Hindi yan yung katulad ng kaibigan mo, pag sinabi twenty-four thousand, ha? Ang negosyante, pag twenty-four thousand, normal. Okay. Kasi yung mga yan, pwedeng kumita ng hundred thousand, two hundred thousand a day.
Totoo.
Sanay sila dun sa figure na yon. Correct. So, lakihan nyo. Kaya minsan, hindi nyo napapasali kasi ang computation nyo masyadong maliit. Lakihan nyo po. Normal sa kanila yung naririnig yung milyon ang kikitain, kikita ng milyon a day, it's normal. Okay po. So, lakihan nyo. Yun ang diskarte sa negosyante.
Negosyante. Ayan.